Magandang umaga, mga kasipag. Silipin naman natin, mga kasipag, yung unang video natin, mga kasipag. Ito yung pangalawang video natin, mga kasipag. Silipin natin. Wow, tapos na, mga kasipag, ang ginawa namin, mga kasipag, na isang unit, dalawang palapag. Yun na, mga kasipag, oh. Ito yung hagdanan niya, mga kasipag, oh. Yun, sa taas malinis na, matapos na. Akyat tayo sa hagdanan, mga kasipag, oh. Kahoy talaga, mga kasipag, yung hagdanan, ng kapal ng kahoy. Yun. Tapos na. Ang sahig, mga kasipag, ay binil. Yan, oh, finish na, mga kasipag, oh. Pwede na maglipat dito, mga kasipag. Ang ganda ng kulay. Yung dingding natin, mga kasipag, oh, ang ganda, oh. Oh, yun. Doon naman sa kabila, mga kasipag. Ayun, ayan. Kikita mo sa baba, mga kasipag, ang ganda na. Ito naman sa kabila, mga kasipag, oh, yun. Tapos na, mga kasipag. Natapos na talaga, mga kasipag. Ilang days lang, mga kasipag, tapos na lahat. Ganon tayo kabilis gumawa, mga kasipag. Yun na, oh, finish na, oh. Yan. Yan. Ito yung hagdanan, oh. Yan. Oh, ang ganda ng kahoy, mga kasipag. Grabeng kapal, mga kasipag, ng kahoy. Baba tayo sa baba, mga kasipag. Silipin natin sa baba. Mga kasipag, nakabinil pala to siya, mga kasipag, oh. Binil. Ayun. Yan. Ito yung maliit. Ayun. Tapos na talaga, mga kasipag, oh. Finish na. May mga ano na, oh. Yun. May lababo na. Ang ganda ng lababo, mga kasipag. Pwede na maglipat agad, mga kasipag, oh. Yun. Dito lang, mga kasipag. Salamat sa inyong pagpanood, mga kasipag. Paki-follow na lang, paki-like. Salamat, mga kasipag. Thank you, mga kasipag.